Napakasakit na ito, um, lalo na po kay Heart Evangelista. Tila ba nakahanap ng kakampi si Vice Ganda sa isang, sa isang grupo. Ito po yung A C T Bicol Union na pinaboran ang statement na si Vice Ganda. Siyempre, bukod dyan, ang karamihan sa taong bayan, sa mga kababayan natin, ay pabor sa binigkas at statement nga neto si Vice Ganda kamakailan tungkol sa mga bulok na eskwelahan. Hindi naman ibig sabihin noong bulok kasi inuuod. Ang ibig sabihin ng bulok, hindi talaga makatao. Kung tutuusin, o hindi talaga conducive, sab- sabihin na natin. Ang ibig sabihin ng bulok ay yung sistema. Hindi talaga <laughs> yung, yung literal na bulok yung eskwelahan. Siguro naman ay naiintindihan niya ng mga matitino nating kababayan, ano ho, pero lang siyempre yung mga D D S. Oh, ulitin ko lang ha, masaklap ito para sa kampo ni Heart Evangelista. Kasi matindi yung paninisi niyo ngayon sa kuno ay pagmamagaling, uh, pagyayabang ni Vice Ganda. So eto, suportado ng A C T Bicol Union etong pahayag na ito ni, ni Vice Ganda. Hmm. Yan. Ito, iginiit ng A C T Bicol Union na ang pahayag ni Vice Ganda ay nagpapahiwatig ng krisis sa edukasyon. Ito ay reflection kung ano ang ginawa ng dating DepEd Secretary. Katulad ng madalas kong sabihin, di bali sana wala na siyang ginawa. Kung ano yung dinatnan niya sa DepEd, yun na yun. Wala na siyang binago. Ang masaklap kasi doon, nilugmok niya po ang uh, DepEd. Nilugmok niya po lalo ang kalidad ng edukasyon dito sa ating bansa. At siya pa yung may ganang magmalaki. Alam niyo ba kung sino yung tinutukoy natin? Yung dati pong DepEd Secretary na wala naman talaga palang kakayahang mag, uh, uh, pamunuan ang ahensya na yan at lalong walang kakayahan na maging leader ng ating bansa. Sabi nga ng marami, paanong nakita ng mga D D S? Saan, saang anggulo makikita kay Sara Duterte yung pagiging leader material? Di ba wala? Hmm. Yan. Ito daw ay nagpapahuwat, papahiwatig ng krisis sa edukasyon. At hindi lamang mga pampublikong paaralan sa Bicol ang nakakaranas daw neto, kundi pati daw yung mga ibang private schools. O, ayan. Yan. Tingnan niyo. E, totoo naman pala talaga na bulok ang sistema. Bulok po yung edukasyon o yung kalidad ng edukasyon. Yun yung sinasabi ni Vice Ganda. Ah, kapansin-pansin ang kawalan ng sapat na aklat, upuan, visual aid at modernong kagamitan. Modernong kagamitan sa pagtuturo. May mga silid-aralan pang sira.
Ang bubong, kulang sa bentilasyon at labis na masikip sa dami ng mag-aaral. Yan ang sinasabi ng grupong ito na suportado ang pahayag ni Vice Ganda. You see? Yan yung sinasabi ko sa inyo eh. Na ano, mayabang si Vice Ganda. Na ano, na nasaktan yung ego na itong si Heart Evangelista at yung mga nasa paligid niya. Yun naman pala eh. Pwede maghanap kayo kasi ng pwedeng matulungan nasa paligid niyo lang. Hindi niyo pa kayang makita or hindi niyo pa makita. Good luck.